Tradisyon ug ang Biblia. Ang aron kini akong matubag nga angay mo ba na akong tuhuan nga karon gayud nga mabasa diya sa Biblia. Aron kini ako matubag, akong unang hisgutan ang
Yan guys, pababa kami ng Davao. Nasa tindahan kami. 3 na ng hapon. Ngayon kami bababa kasi nagtinda muna kami, guys. And then, ngayon, pababa na kami. Nandun yung mga bata. Naghihintay ako kasi kailangan pa i-atras yung sakyanan. Ang init, ang init, ang init. Mga bata. Beth! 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 Yan, pababa na kami, guys. Hi guys! Yan, nakauwi na kami galing ng Davao. Medyo nagkaroon kami ng aberya. Ambot na sa itong sakyanan ganina. Ang saan sakyanan ganina, babe?
Kuan eh. Airlock ang kuan. Pump.
Abi na akong mas tambay na mi didto. May nalang gani kay niandar na siya at nakauli na mi. Niabot mi dire mga 9, 9 kapin ana. Then karon kay nagtagay-tagay pa man siya. Ang mga bata tulog na. So, na. Dara oh.
Oh, di ba? Anong nahitabo sa mua the whole day. Wala kaayo ko nakapag-vlog, guys, kay lain kaayo akong lawas. So ugma na may klase. Na klase sila Hope for 2 days. And then pagka December 13 is Christmas party na nila. Dara among gituyo sa ano oh, sa Davao. Gikuha namo ang sanina, ang mga sandal. So, mao ni baba mi. Dapat manggod kami lang ni Hope. Unya kay mo sabay man jud sila. O di. Sabay. Nakatipid pa tana mi. <laughs> Ang among halin ganina na 800 kay natubil, nakaon og Jollibee. <laughs> Og oh, mao ra to. Sayang, daghan pa naman tanang tao ganina kay duty. Sige lang, bawi na lang ta ugma. Ugma na sad. So mag-continue vlog lang ko eh kay gikapoy jud ko. Lain jud akong lawas. Oh. Ayan guys, arrange na naman kami. Nangumpra kami kanina. So, arrange, arrange. Yan.
May gift ako. Oo. May gift ako.
Pet!
Kay Faith.
Stock tayo, guys. Stock tayo ng mga paninda.
1 pesos.
Yan guys, we still arrange. Nag-arrange pa rin kami, guys. Hindi pa kami tapos. Nagkakape na muna ako. And yan, pagkatapos kong magkape, mag-arrange ulit tayo kasi marami pa tayong aayusin. Nagpa-pricing pa ako dito. Yung iba na ayos na namin, pero yung iba hindi pa. So yeah. Di baga dyan ni Mugnaong, oy. <laughs> Ay, gihatag na siya ate.
Yan lagi ko.
Ay, busy siya, guys. Sana all.
Ikaw hindi ka busy.
Hindi.
Maganda ako, guys, oh.
Hmm?
Tingnan nyo, nakalip tint pa.
<laughs>
Nakapuldos pa. Ano? Ba kayo maganda? Iinom naman yung papa ko. Mas
Hawa diha. Ah, may assistant siya, guys. May assistant. Oh.
Ano?
Me, me. Mipet.
Paano to? Oh! Gagmay, beb, na tubig.